Ito na mga kamaster yung ginawa kong blade sa nakaraang video ko. Yung ginawa nating twenty-four inches na blade. Yan, so ito na yung kinalabasan mga kamaster. Bali nalinis ko na to. Na grinder ko na po ito mga kamaster. Ayan na po yung ating blade. At abangan nyo mamaya mga kamaster at gagawa natin to ng handling case. Yan. Ayan na po yung ating blade. twenty-four inches blade. So panoorin nyo mga kamaster at lalagyan natin to ng subo. So ayan mga kamaster yung subo niya. Kitang kita nyo naman yung subo. Kabilaan po yan. Ayan po yung subo. So ayan na po siya mga kamaster. Nalagyan natin ng subo.
Ito yung kabila mga kamaster. Kitang-kita yung subo. Abangan nyo mamaya mga kamaster at gagawa natin to ng puluhan at scabbard. Itong ating twenty-four inches blade. Ito na siya mga kamaster. Lilinisan natin to gamit yung grinder. So ito nga pala mga kamaster na isa. Ito yung karugtong nito. Di ba kung napanood nyo sa nakaraang video ko mga kamaster kung paano ko ginawa itong ating blade. Ito yung karugtong mga kamaster nung pinutol namin itong dulo nito mga kamaster. So ito yung kinalabasan, isang binastari. Ayan, kasabay ko na rin itong sinubuan mga kamaster kanina. Yan, so ito ay may habang thirteen inches blade. Yan, so ngayon ay maglilinis tayo mga kamaster gamit itong grinder. Papuputiin natin ito mga kamaster. At ito si Otol, mayroon pang ginagawang isang blade. Gumagawa pa siya ng binastari mga kamaster, eighteen inches blade. Yan, so maglilinis muna ako mga kamaster nitong linagyan natin ng subo para mamaya ay magawa natin ng scabbard. At mayroon na rin po akong ginawang puluhan nito mamaya mga kamaster ay ikakabit natin dito sa ating blade. So, sa ngayon mga kamaster ay maglinis muna tayo ng blade. Ito na mga kamaster, natapos ko na siyang nalinis. Ayan, so makintab na uli siya. Pumuti na uli. Ayan, so ito na yung ating twenty-four inches blade. Ayan, so ito ay isang binangka. Binangka blade mga kamaster. O sa iba tinatawag tong ganitong design ay Zanzibar. Ayan, so ang susunod natin gagawin mga kamaster ay lalagyan natin to ng puluhan. So may ginawa na pala ako mga kamaster na puluhan dito. Ayan, so ito yung ikakabit kong puluhan nito mga kamaster. Ito po ay dragon design.
Ayan, sa mga gusto nga pala mapanood kung paano ko ginawa yung mga ganitong puluhan mga kamaster, ayan, panoorin nyo lang sa aking mga video. May ginawa na po akong video kung paano gumawa ng mga ganitong puluhan. Ayan, so panoorin nyo lang po mga kamaster. Sa ngayon ay ikakabit na natin ito mga kamaster. Meron na po itong butas. Ayan, nilagyan ko na po ng butas. Ayan, so ang gagamitin natin pang kabit dito mga kamaster ay epoxy, pangdikit. Ayan, so ito ay sinukat ko na rin po mga kamaster. Ayan, kasya na po siya dito mga kamaster. Ayan. Ito po yung kalalabasan nito once na nakabit ko na. Sa ngayon ay ikakabit ko na po yung ating puluhan dito sa blade. Ayan, so panoorin nyo lang mga kamaster kung gusto nyo pong matuto kung paano kumabit ng mga ganitong puluhan na finish handle na po. Ayan, panoorin nyo po kung paano ko po ikakabit yung ating blade dito sa puluhan. Ayan, so ito po yung ating gagamitin mga kamaster na epoxy. So bali paghahaluin lang natin po ito. So ayan, napakadali lang nito ikabit mga kamaster yung mga ganitong finish handle na. May rin po akong ginawang tutorial na ito mga kamaster kung paano magkabit sa mga ganitong puluhan. Pwede nyo rin pong panoorin yon. Sa mga gusto nga palang matuto kung paano gumawa ng mga puluhan at kaluban, may mga video po ako dito sa aking channel. May mga ginawa po akong tutorial para sa mga baguhan na gusto pong matuto. Ayan, so isi-share ko po sa inyo lahat mga kamaster, lahat po ng natututunan ko dito sa paggawa ng mga puluhan at kaluban. Ayan, sa mga gustong matuto mga kamaster, panoorin nyo lang po yung aking mga video. At siyempre, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at i-like and share ang ating mga video mga kamaster para marami po makapanood. Ayan, so nahalo na po natin mga kamaster. Sa ngayon ay ilalagay na po natin dito sa butas yung epoxy. Ayan, pupunuin nyo lang po mga kamaster yung butas, pupunuin nyo lang po ng epoxy. Kailangan po mga kamaster hanggang sa pinakasulok mga kamaster malagyan po ng epoxy para matibay po yung ating puluhan or yung pagkakadikit po ng ating mga blade sa puluhan. Ayan, so ito po yung tinatawag ko mga kamaster na artificial na pamamaraan.
Kasi hindi po siya dumaan sa normal mga kamaster na pamamaraan mga kamaster. Kasi ang normal na pamamaraan ng pagpupulo mga kamaster ay binabaga yung tang ng itak at sariwang kahoy po yung ginagamit. Kasi kusa na lang po yung didikit mga kamaster doon sa inyong mga puluhan. Ayan, may, may tutorial din po ako nun mga kamaster, yung natural na pamamaraan mga kamaster, kung paano ikabit yung puluhan gamit yung natural na pamamaraan. Marami na po akong in-upload dito sa aking channel mga kamaster sa mga gusto matuto. May iba't ibang video na po ako ditong in-upload. Panoorin nyo na lang po. Ayan, so tinawag ko tong artificial mga kamaster kasi ginamitan na po natin ng epoxy pang dikit. Ayan, pero ito mga kamaster, para sa akin mas matibay yung ganito kaysa doon sa binabaga yung tang. Kasi pag di nyo po na-control yung pagbaga ng tang mga kamaster, maaaring matanggal lang po yung inyong blade or, or kaya mahugot or pwede pong mabiyak yung inyong puluhan. Ayan, so ito na siya mga kamaster. Na puno na natin ng laman. Ayan, so kukunin lang natin tong iba, yung sobra, para ilagay dito sa tang. Ayan, dito natin lalagay mga kamaster para kapit na kapit. So ito na siya mga kamaster. Nalagyan na po natin yung kanyang tang. At napuno rin po natin ng laman nitong ating pul- gawing puluhan. Sa ngayon ay ikakabit na po natin ito mga kamaster. So ganito lang po mga kamaster, napakadali lang ito ikabit. So ayun, sumobra pa rin yung hinalo natin na epoxy. Ayan, maraming sumobra mga kamaster.
Yan, so sigurado nyo lang mga kamaster na tuwid bago nyo patuyuin yung epoxy. So ito na siya mga kamaster, nakabit na natin. Antayin lang natin itong matuyo, yung nilagay natin epoxy. Ayan, so patutuyuin lang muna natin ito mga kamaster, yung ating puluhan dito sa blade or yung linagay natin epoxy. Ito na mga kamaster, natuyo na yung epoxy nilagay natin dito sa kanyang puluhan. Ito na siya mga kamaster, tuyo na. Ayan, so siguro mga kamaster, gawan lang ulit natin ito ng part three. Kasi masyado na pong mahaba yung ating video. Napakahirap po kasi mag-upload dito sa amin mga kamaster kasi napakahina po ng data. Kaya abangan nyo na lang mga kamaster yung part three nito na kung saan ay gagawa natin to ng scabbard. At kung gaano nga ba kaganda yung kalalabasan nito once na nabarnisan na natin itong puluhan at yung gagawin nating bagong scabbard nitong ating twenty-four inches na blade. Ayan, so shoutout nga pala kay Rani Paluyo at Jerry Luberesa. Ayan, maraming salamat sa iyo mga kamaster sa panonood sa aking video. Sa walang sawang pagtangkilik ng aking mga video mga kamaster. Ayan. So abangan nyo lang mga kamaster yung part three nito. Ayan, so ito yung ito nga pala mga kamaster yung part two na kung saan ay linagyan natin ng subo itong ating blade at kinabitan natin ng puluhan. So abangan nyo mga kamaster yung part three na kung saan naman ay gagawa naman natin to ng scabbard. Ayan, so pasensya na po kung medyo putol-putol po yung ating mga video kasi mahirap po kasi mag-upload. Ayan, so napakahina po kasi ng internet dito sa amin. Umaabot po minsan ng dalawang araw bago mag-upload yung aking mga video. Kaya pasensya na po kung ayun, putol po yung ating mga ina-upload. So ayun, abangan nyo na lang mga kamaster yung part three. Magkita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.